Hello guys, gagawa tayo ngayon ng chicharon. May balat tayo ng baboy dito, sariwa pa. Pero bago niyan, isampay muna natin guys, patuyuin to. Ibilad sa araw o kaya ito, pinahanginan ko lang sa likod ng condenser. 2 oras lang to guys, patuyo lang sa tubig. Yan, ito na guys, tuyo na siya. Matigas na, no? Ngayon, hiwa-hiwain na naman natin to para maluto na natin. Sarap to pampulutan guys. Mga lalo na ngayon, medyo maulan-ulan na, pwede na mag-inom-inom. Mga pakunti-kunti lang. Iprito natin guys, kunting mantika lang. Ilagay na, kahit hindi pa mainit, ilagay na natin tong balat guys. Halukay-halukay lang. Tsaka yung apoy, yung pinakamahinang apoy lang. Kumbaga pag nagsaing ka, yung in-in lang siya. Alalay lang sa apoy kasi para hindi masunog, mapait yung chicharon natin. Halukay-halukay lang para pantay yung pagkaluto. Masarap to pag naluto guys, malutong, tsaka hindi siya matigas. Alalay lang sa apoy. Op, yan na guys, oh, lumubo na siya. Wow, sarap guys. Hanguin na natin para may pampulutan na. Ayun guys, may na-prepare na tayo dito na sausawan na suka, na may sili, sibuyas. Saka nilagyan natin ng bawang para masarap. Okay, yan na guys. Tikman na natin kung gaano kalutong. 1, 2, 3. Ayan guys, thanks for watching guys, ang lutong. Kung di pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel guys, please subscribe and click the notification bell para update kayo sa mga kunting kaalaman natin guys. Thank you. Bye-bye. Mama, love you. Chup chup.